Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa babae ito, Santi Francis.
Itong nagkaganyan na siya.
Ano po, yung una po, lahat ng kinakain niya, sinusuka niya, kahit tubig.
Okay. Opo.
Tapos po, hindi siya nakaka-upo. Tapos, yung ano, sobrang, opo, sobrang sakit na po ng tiyan niya.
Biglang laki tiyan niya ah. Galing po siya ng doktor na.
Opo, dalawang, ano po, sabi baka daw may bukol.
Ano pong naging findings?
Pero wala po sa aming niresetang gamot. Kahit anong gamot. Tapos sabi, ilipat na daw namin siya sa malaking ospital.
Inilipat niya naman.
Hindi po. Kasi nga po, sabi niya, bakit nila ako i-NGT?
Opo.
Eh, nakakakain naman ako. Bakit ako lalagyan ng catheter? Eh, nakakaihi naman ako. Kasi nakakalakad pa po siya noon eh. Tapos, sabi na lang po namin dun sa doktor, lahat po ng laboratory gagawin namin sa labas. Tapos, ipapabasa po namin sa kanya.
So ano pong naging ano?
So, lahat naman po, normal naman po.
Normal lahat.
Opo. Tapos, ang
Ito po, barang kulam. Papatay na po ito. I mean, nakabote na to. Ngayon, ang magiging ano natin dito, isang matinding panalangin, naway makaligtas siya. Kasi pag napatay natin yung mangkukulam at yung gumawa, hindi marunong ano eh, nagpabayad. Pag napatay ko yun, may tendency mamatay din to. Kasi nakabote na to. Ito naman yung pangalawang option. Pag napatay ko yung mangkukulam at yung gumawa, ibobote ho natin yan. Okay, may tendency mabuhay ito, pero matagal ang gamutan. Pero ang paggagamot ko, hindi ako pabalik-balik. Isang beses lang, ngayon lang. Ibig sabihin, kung ano yung mga inireseta sa kanya o ano, pwede natin ano, kasi ang doktor hindi ko pwedeng i-bypass yan. Ako naniniwala.
Wala nga po sa kanyang nireseta eh.
Walang binigay na reseta.
Wala po, kahit ano pong gamot, wala.
Tapos doon sa mga ano niya, normal lahat. Okay, sa madaling salita ho, barang ho ito. No? Paano pong dalawang upuan?
Kaya upuan daw.
Pwedeng ikaw ang ipitan?
Okay lang po ba? May sakit, may sugat po ba? Kuya ko na lang po, okay lang.
O, sige. Kasi may pwede mag-conflict to, pwede mag-shutdown ngayon to. Pag ito inipitan ko. Kaya gagamit tayo ng ito. No? Kung ano yung napapanood niyo sa video ko, ganun po ginagawa ko. Bibilang po tayo dito ng araw, mamaya sasabihin ko sa inyo ha. Sana yung araw na binilang ko, hindi siya mag-shutdown. Pag lumagpas dun sa araw na bibitawan ko, pasalamat tayo kay Ama. No? Kasi ang layunin ko lang, hindi naman talaga ako magpapagaling sa kanya eh. Kundi ang ating Ama at ang ating Panginoong Hesus. Aalisin ko yung nilagay sa kanya, tapos ibabalik ko doon sa tao. No? Para hindi po rin ako ng ano, battle na walang laman pero may takip, kukulungan natin yan.
Tapon na lang. Telephone mo na yun.
Isang upuan po para dun sa ano?
Apo.
Iipitan. Sir, mamaya, pag nagsabi ako na buksan mo, isasara ko, ipapasok ko sa sara mo, ha?
Sige, sir.
Mamaya.
Kuya. Daddy, umayos ka na.
Okay, sino pong iipitan?
Ano si kuya?
Tay, naririnig mo ako?
Kuya, upuan. Gusto mo?
Okay.
Sige na po. Okay na po.
Ang ano lang natin, by faith, manalangin at hinihiling ko sa ating Ama na gumaling ka, no? Magtulungan po tayo, ha? Tulungan mo ko, tulungan mo ang sarili mo, at tutulungan kita. Ha?
Pwede buksan niyo dito para ano.
Sir D. Sabi.
Hindi, okay na po yan.
Pikit lang po. Huwag niyo muna siyang hawakan, naalisin ko muna yung duwending itim sa'yo, ha? May duwending itim ka, huwag mo muna siya hawakan, ha? Sakit, doktor, sir, wala akong makita sa'yo. Pikit. Ah! Wala! O, ito po yung duwending itim. May duwending itim ka, dalawa po, na. Yan po, ha. Ulitin ko, ha. Tingnan niyo maigi. O, dalawang daliri lang. Sakit, doktor, wala akong makitang sakit, doktor. O. Sir? Wala, ha? O, didiinan ko po, ha. <clears throat> Wala! O, bakit dito? Dalawang daliri lang. Duwending itim, dalawa po. Ito naman po, wala rin akong makitang kulam. O. Sir? Wala. O. <clears throat> Tingnan mo. <clears throat> Wala. Bakit dito? Dalawang daliri lang, hindi ko pa pinipiga. Meron. Ibig sabihin, meron. Taalisin nun natin. Dito na tayo sa bond paper lang. Ayan po, ha. Ang nipis lang, oh. Ayan na, oh. Sir, tingnan mo muna. Oh, ito lang, ha. Kasi pwede mo sabihin sa akin dito. Ah po, matigas to eh. O, dito tayo. Okay.
Sobrang sakit.
Sobrang sakit. O, tingnan mo, ha. Ayan lang po, ha. Bago ka pumikit. Ayan. Pisilin ko. Alam mo to, UP agad. O, di katulad dito. Matigas. O, dito tayo. Sakit, doktor. Final na ho ito. Ah, wala. O, lambot po yan, ha. Bakit dito? Ayan po.
Duwending itim po ito, dalawa. Okay. Yung tubig po na may asin. Palagay po sa baso. O, tingnan niyo po ha. Mawawala na yung sakit dito niyan. Wait lang ha. Tapos paano nyo ito, Nay? Pa-blessing nyo. Pa-blessing nyo to. Ang daming engkanto. Meron pa akong ano. May tiyanak pa nga eh. Baso, baso. Okay. O, tingnan mo ha. Tinanggal ko lang muna yung duwending itim sa'yo. Pakiinom lang po. Pakiubos. <clears throat> Okay, tingnan mo ha. Magpapanibago tayo. Matinding umano rito. Ha? Hari at reyna ng mangko. O, tingnan niyo po yung duwending itim ha. Pikit. Oh. Wala na. Ayan po. Wala na. O, hawakan mo ngayon siya. Okay. Ito, pag ito sumakit, may sakit doktor yung pasyente natin na. May susunod pa sa inyo ha. Oh. Tingnan niyo po yung diin ko. Ito naman ang mga engkanto. May demonyo rin po ito. Yung sundo. No?
Masakit, masakit, masakit.
Oh, bitawan mo siya, bitawan mo. Oh. Wala. Hawakan mo siya. Oh.
Ah!
Bitawan mo siya. Wala. Hawakan mo siya. Final to.
Aray ko, aray ko.
Wala. Oh, hindi ko po inano yan ha. Tingnan niyo lang. Tingnan niyo lang. Ayan oh. Oh, nilalaro ko lang oh.
Oh, masakit. Aray ko.
Ito naman po yung kulam. Barang. Ayan po.
Ah!
Bitawan mo siya. Bitawan mo. Oh! Tingnan niyo po. Hawakan mo siya. Ibig sabihin, magkakonektado po sila. Pagka hinahawakan niya na, sumasakit na. Pagka binibitawan niya, wala talaga kahit anong piga ko. Okay, ready na tayo. Huwag mo siyang bibitawan tayo. Kung hindi makapagsalita ako ng bahala, ang mahalaga matapos natin sumpa na to, no? At may isusunod pa babae.
Sator, Arepo, Tenito Perarotas, kung sino gumagambala sa pamilyang ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos tinakatakutan sa impyerno, ang sa Diyos sa Das Kamara, Elohe, sa Bata, Aleluya ba?
Aray ko! Aray ko!
Ela, Aom.
Ah, aray ko!
Puh!
Aray ko!
Tanggalin mo nilagay mo rito, ha?
Aray ko!
Tanggalin mo, ha? Nagkakaintindihan.
Ah!
Tatanggalin mo na.
Aray ko!
Arborin ko sa iyong pamilyang to, ha?
Aray ko po!
Aarborin mo, ha? Ala, aarborin mo. Aarborin ko, ha? Ha? Nagkakaintindihan. Baklas, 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 pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Aray ko! Aray ko!
Sige, sige. Sige, kapitin mo lang tayo, kapit lang. Sige pa.
Aray ko po!
Tatanggalin mo na pala. Tatanggalin mo na. Ha? Tatanggalin mo na. Sige, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa. Kilala niyo po yung maano, nagpaano. Kilala niyo. Sige pa, lalaki po. Sige pa. Tayo mag-pray ka lang na makaligtas ka, ha? Kasi pag kinatay ko po ito, may tendency mamatay rin siya, na. Laban na lang tayo, ganun po talaga. Sige pa, sige pa. Baklas mo yan, ha? Ha? Sagot! Babaklasin mo pala yan. Sige, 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 tanggal, tanggal. Inaalis naman po eh. Ang ano po ito, tubig, ano, tubig kanal na may lumot. Kaya magala, ipag-pray natin na sana lumit ng diretso. Ha? Sige pa, sige pa. Tingnan niyo po, maigi, oh.
Ah! Ah!
Puh!
Ah!
Oh, yan lang po. Oh.
Ah!
Hindi ko po ano eh.
Ah!
Oh. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Kung ayaw mo makipag-usap sa akin, wala akong pakialam sa'yo. Sige pa. Kaedad, alas kaedad lang din po. Sige pa. Tayo manalangin ng taimtim kung ano man mga naging kasalanan mo, hingi mo ng tawad. Sige pa, baklas, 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 baklas. Baklas! Hindi ako natatakot sa'yo. Sige pa.
Ah!
Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Sige. Yung sa tiyan, ito. May lumot na kanal yan eh. Kanal na tubig yan eh. Sige, sige. Sige pa. Ayaw mo talaga makipag-usap. Ayaw? Tatanggalin mo. Ha? Tanggalin mo, ha? Tanggalin mo! Sige, baklas, baklas, baklas. Puti pa. Puti pa. Ma'am, pakiready na lang to, ma'am. Pakibuksan. Sige pa. Sige pa! Arborin ko sa itong pamilyang to, ha? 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 Sagot! Ayaw mo pa rin makipag-usap. Sige, baklas, baklas, baklas. Sige, sige pa. Sige pa. Meron pa, oh. Sige pa!
Ah! Ah!
May duwending itim ka rin, madam, ha? Ano na lang natin labanan ng tubig, ha? Hindi mo kakayanin eh. Baka mag-complete yung puso mo. Kunti na lang.
Ah! Aray ko!
Ayun na. Oh. Tanggalin mo na pala, ha? Lubayan mo na sila. Ha? Sagot!
Ah!
Ha? Ano?
Aray ko po!
Lubayan mo pala sila, ha?
Aray ko po!
Lubayan mo sila, ha? Sige, tanggal, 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 tanggal. Ayaw mo makipag-usap talaga, matigas, ha? Sige pa.
Yan po, Apo, yan yung inutusan.
Oo. Sige pa. Sige pa. Huwag akong mag-alala, hindi man natin ano, ako nang bahala. Basta ako manalig, sumampalataya, pinapunta niyo ako dito, gagawin ko naman yung best ko. Para matapos na ko ito. Kasi ayoko rin na meron na sakit ako na tao. Sige pa.
Ah! Ah!
Tatanggalin mo na pala.
Ah!
Tanggalin mo na, ha?
Ah!
Ha?
Ah!
Sagot! Sagot! Sige, tanggal. Baklas, baklas. Yan sa tiyan, yan sa tiyan. Sige pa, sige pa. Sige pa! Maano ito, hari ito, yung mataas na angkan dito sa antas. Matinding mangkukulam to. Sige pa. Kunti na lang nakikita ko. Sige pa. Sige pa. Ikukulong kita. Sa tiyan, sa tiyan. Sige pa. Kunti na lang, kunti-kunti na lang. Ma'am, lapit ka rito. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ikulong ko ang gumagambala sa pamilyang ito. San Imperatriz, Sakmek. Tanggal! Buksan niyo po, buksan niyo. Oh, isara mo ah. Kuya, sir, sir, sir. Huwag mong bibitawan, huwag mong bibitawan. Inom po. O, tingnan niyo po ah. Ayan po. Tingnan niyo po maigi. Yupiin ko po ah. Yupiin ko, ma'am. Yupi ah. Oh, sakit doktor. Huwag mong bibitawan. Sakit doktor. Pikit.
Ano? Sir, tingnan mo. Wala. O, ito po yung mga demonyo kanina sa engkanto. Sir?
Wala po. Ah! May konting karot.
Sige pa, sige pa.
Wala.
Wala na.
Wala.
Wala na.
Wala na.
O, ito yung kulam. Barang. Ayan lang po, dalawang daliri. Sir?
Wala po.
Wala.
Wala po.
Tingnan niyo po. Ibig sabihin, no, naikulong na ho natin na. Okay na po. Shout out sa lahat. Nandito ako sa... Saan ba to?
Pleasant. Jose.
San Jose del Monte, kung saan nanggagamot ang Team Apo. Kasama ko si Brother Enrico. Isa ho itong pagpalain na manggagamot. Yun nga, nagsisimula pa lang ho siya para dito siya manungkulan sa area niya. Shout out kay Robin Capistrano ng Pandacan, kay Brother Rob ng Pandacan. Shout out sa dalawang Team Apo ng Brunei. Manggagamot ho yan dyan sa Brunei tuwing Biyernes at dahil busy sila. Si Brother Ken at si Brother Marvin. Maraming maraming salamat.